Isang magandang magandang umaga ulit sa atin lahat mga KACHIDUCKS. Welcome back ulit sa ating channel, KACHIDUCKS Farm T V. So for today's video mga KACHIDUCKS ay maglalagay na tayo ng itlog sa ating incubator. Ito ay pang-apat na salang na natin mga KACHIDUCKS kasi tinanggal na natin yung mga ibang natirang itlog. So yung pang third batch, nakapisa tayo ng thirty plus mga KACHIDUCKS, kaya yun, happy farming. So ito, nakaipon na tayo ng seventy plus na itlog. Yung iba nandun pa sa pugad, kaya ito ilalagay na natin. So tara, samahan nyo ako, iset up ulit natin yung ating incubator para mailagay natin kasi hinugasan ko ito mga KACHIDUCKS kasi nga bumabaho kapag ka napisa, tas umiipot, syempre nalalaglag sa tubig yung ipot, bumabaho siya kasi kulob, kaya hinugasan ko muna. So ngayon, iset up ulit natin para mailagay natin yung mga itlog ng ating mga manok. So at ayan na nga mga KACHIDUCKS, uh, na iset up na ulit natin ang ating incubator. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng marking sa ating mga itlog para makita natin kung talagang umiikot yung mga itlog or nagro-rotate yung mga itlog sa loob ng incubator. So tara, samahan niyo ako, maglalagay tayo ng marking ng mga itlog.
So at ayan mga KACHIDUCKS, naglagay na tayo ng marking sa ating mga itlog at nilagay na rin natin sa incubator. So mga KACHIDUCKS, kung makikita nyo may natira pa. So itong natira is two, four, six, eight, nine. Na itong natira mga KACHIDUCKS, ilalagay natin ito doon sa isang incubator kasi meron na tayong panibagong incubator. Uh, bumili na ulit ako kasi nga dumarami na yung ating naging itlog na inahin na manok. So kapag may sampu tayong nangingitlog, expected na natin na one hundred plus ang, ang, ang mga itlog na ating maiipon. Kaya nag-provide pa ako ng isa pang incubator. Intayin lang natin matapos mangitlog yung iba, tapos sasalang natin sila doon sa kabilang incubator. So tingnan nyo to mga KACHIDUCKS. Yan mga KACHIDUCKS, so ito yung two, four, six, eight, two, four, six, eight, nine na natira. So meron pa tayong mga itlog sa ating pugad, hindi pa natin nakukuha. Tapos ito naman yung nakasalang, ayan, sixty-four lahat ng ating nakasalang na itlog. Pang-apat na salang nila mga KACHIDUCKS, fourth batch. Ayan, so napaka sarap pagmasdan, napakasarap sa feeling na kahit bumibili tayo ng uh, patuka araw-araw ay napapalitan naman. So ayun lang mga KACHIDUCKS, maraming maraming salamat sa mga manonood ng video ko na to at sa mga videos na i-upload ko pa. Bye bye guys, see you next vlog.